Bago kami makakuha ng ginto ay dinadaan namin sa sipag at tiyaga. At ngayong araw ka-istorya ay share ko sa inyo kung paano gamitin ang banlasan.
Ito
Ito rin ay isang uri ng tradisyonal na pagmimina kung saan ay ginagamitan natin ng balat ng saging matrap ang ginto at saka para madali ang ating pagproseso sa ating pagmimina.
para
Hindi na, hindi na kabalong karaw, pinakipagkaraw.
Mapagpalang araw ka-istorya. Pagsabala natin ngayon ay tungkol sa banlasan. Ano nga ba ang banlasan? Ang banlasan ay isang uri ng kagamitan sa pagmimina.
ang san at na
Nakakatulong sa pagpapadali sa pagproseso ng ating pagmimina. Ang banlasan ay hindi ginagamitan ng makina o kaya karpet, kundi balat ng saging ay sapat na.
na kun ana
Ngayong araw ay gustong sumama ni Gaw Lucas sa aming pagmimina para ma-share sa inyo kung ano at paano kami namumuhay dito sa aming probinsya.
para sa paraang tradisyonal na pagmimina.
Ang banlasan ay pwede mong gamitin pag maraming tubig o malakas ang ulan.
Lan
Madalas natin makikita ang banlasan sa ilog o kaya sa mabahang lugar.
mas mabisa
Isa kasi itong gamitin basta maraming tubig.
hindi
Kagaya ng ginagawa ni Gin na konting tubig, pinggan at saka biringan ay enough na para magkapera. Ganito rin ang pagproseso sa pagmiminang gamit ang banlasan. Ang kaibahan lang ay pagkatapos natin pisilin ang lupa ay nilalagay natin sa banlasan upang males ang hassle sa ating pagbibiring.
san
At ganito naman ang preparation sa banlasan para magamit na natin sa ating pagmimina.
na at
Unang-una ay hanapan natin ng pwesto. Dapat matibay o hindi basta-basta nasisira ang ating lagayan ng banlasan dahil mabibigat ang ating ilalagay kagaya ng buhangin, tubig at saka lupa.
dan at pagkatapos
Tapos natin malagay sa tamang lalagyan ng banlasan ay dito na natin magagamit ang ating kinuhang balat ng saging. At dapat ay sinusukat natin ng maayos ang banlasan at saka ang balat ng saging.
ing
Ganito po ang tamang pagproseso para magamit natin ng maayos ang banlasan at saka ang balat ng saging. Ang purpose po ng banlasan ay daluyan ng mga margaha, buhangin at saka tubig.
ang at
Ang balat ng saging naman po ay isang trap ng ginto. At kung may butas naman po ang banlasan ay kailangan mong
at
Hindi lang mo pag-umusok ng bulawan dito.
gamitan ng putik na matigas upang hindi dumaloy ang tubig at saka ginto sa may butas. Paano kaya naging trap ng ginto ang balat ng saging? Kasi ganito yan. Pag binalatan natin ng tama ang balat ng saging ay may makikita tayong mga butas. Hindi lang isa, kundi maraming butas na hindi mo kayang bilangin. At dahil sa mga butas ng balat ng saging ay nagsisilbi itong trap o kaya tuluyan ng mga ginto.
angin
At pagkatapos natin malagyan ng trap ng ginto ay huwag natin kalimutan magawa ng stopper gamit ang stick na kahoy.
at to ang purpose naman po ng stopper
Ay mini-minimize niya ang daloy ng tubig, margaha, buhangin at saka ginto.
marga
Ang sinyalis para pwede nang gamitin ang banlasan ay paglagay mo sa tubig ay pantay ang kanyang daloy.
ang at
Huwag mo rin kalimutan na maglagay ng sample para masubukan mo at para hindi masayang ang iyong ginto. At ang purpose naman sa linagay ni Kuya na sako ay lagayan ng waste galing sa banlasan upang pagtapon natin ay hindi na mahirap.
to ay ko
Na bawal kasing mahalo ang waste sa tubig, baka kasi overflow ang tubig at saka masayang.
bawal na
Di ba katungin ang tubig pa kami? Mungol ra ba yamas?
Hindi na. Hindi ka kabalong karaw, kaya pagkaraw.
Maraming beses din kami nagsample para masubukan at para malaman kung tama na ba ang paglagay namin sa aming banlasan at tama ba ang paggawa namin sa banlasan. At pagkatapos namin masecured na okay na ang banlasan ay dito na naman tayo sa pag-i-stock. Sa ganitong uri ng pagmimina ay walang tsamba-tsamba o swerte-swerte, kundi paramihan ng stock para marami ding maiuwi na ginto. Gaya nga ng sinabi ko, sipag at tiyaga ang puhunan para mabuhay tayo dito sa aming probinsya. Sa mga oras na ito ay napasya namin ni Gaw Lucas na siya ang mag-i-stock at ako naman ang tagabuhat ng stock.
Siya. Para man.
Minsan ay makapag-relax naman. Hindi talaga madali ang ganitong trabaho, kaya kung ayaw niyong subukan ay mag-aral kayo ng mabuti upang sa kinabukasan ay hindi kayo magsisi.
Kumutan siya nga mobalas siya no. Tama. Mga ibugol imong yung pagon.
Sa pag-i-stock naman ay kailangan mo talagang pumili ng magandang stock dahil dito nakasalalay kung magkano at ilang palito ang makukuha nating ginto.
Dahil
Kaya sa mga oras na yan ay pumili ako ng mga magagandang stock at kung saan saan na lang ako kumukuha ng stock kahit paano ay makarami.
to para kahit kahit
Mahirap na, malabo, malayo ay lumalaban pa rin kami para sa aming kinabukasan. Ang pinakamalaking sekreto sa ganitong trabaho ay ang pagtutulungan. Dahil kung wala ka nang ginagawa ay dapat mong tulungan yung kasama para maging madali ang inyong trabaho at marami kayong perang maiuwi sa inyong mga pamilya. At ang pinakabawal mong gawin dito sa ganitong trabaho ay ang pagrereklamo.
at
Sipag at tiyaga talaga ang puhunan para matutunan mo ang ganitong trabaho. Pagkatapos niyong mapisil ang stock ay pwede nyo nang ilagay sa banlasan. Ganito lang ang pagproseso sa banlasan, paulit-ulit hanggang maubos ang iyong stock. Isa sa uri ng advantage ng pagbabanlas ay pwede niyong ilagay ang mga waste ng iyong mga kasama para makuha mo ang mga nasayang na ginto nila at saka malagay sa trap ng ginto.
para
Sa banlasan kasi ay hindi kay gaya ng biringan na sinisiparit pa ang bato at saka margaha.
to
Dito sa banlasan, margaha na lang at saka ginto.
to
Pagkatapos ng ating pagproseso.
Pero uli ko ato pagka twenty-three.
Wag magkuwag.
Yun. Yeah.
At pagkatapos na natin maubos lahat ng stock ay pwede na natin kunin ang mga trap ng ginto para masiparit na natin ang margaha sa trap ng ginto, para masiparit na din natin ang marga at saka ginto sa biringan.
Po. Papa ba kay
No? Supportive po na yung mga against yung asawa sa mga tripping.
dili kay mga bad trip man. Naan.
Putang
Ito na risk ugma be.
Iber gapon, zero gapon ko. Karon all content. For today's video, sa Mabit Master ba?
Nalami ay na ito.
Mag-rescue ni karon og iro sa
Sa pagmiminang ito ay dito talaga namin napansin ang aso. Pero una kong napost at nagawa ng content ang pag-rescue ko sa aso dahil hindi pa napasa ang videos dito sa aking cellphone.
Bon.
Dahil sa hindi inaasahan ay nagkasakit si Gaw Lucas kaya matagal na napasa ang videos dito sa aking cellphone.
Ito dulo dulo. Palitos na dol, mas dako palitos. Na nagana dol. Na dako dol.
At sa mga oras na to ay pwede natin biringin ang margaha para masiparit na natin ang margaha at saka ginto. At kung mapapansin natin, ang stock ay wala nang masyadong bato o kaya buhangin.
At in
Ganyan ang nagagawa ng banlasan.
Ayun na na. Ay ay pan.
Charity Love. Hindi mga ayo.
Kuya ra. Ikaw gani niya.
Sige ra, sige, siya ra, eh, gabi na, maglangan na ta. Sunod na po, di di ta ni mawala diri siguro. Importante karon nakatuod na ta diri.
Ganito ang pagproseso ng pagbabanlas. Hindi ko kinakat ang videos para malaman nyo na hindi scripted ang videos na ito. Sana po ay may natutunan kayo.
Bantay dito.
Hinutsaraman. Bulawan. Nadia dahil dulo na. Mas palitos kay na iya. Na. Kaya kay siguro dos. Maliit.
five hundred lang ang halino. Namay.
At ito na po ang lahat ng ating nakuha na ginto sa buong araw ng ating pagbabanlas. At pagkatapos po ng ating pagmimina, kinabukasan po ay nirescue na po natin ang aso na natrap sa kuweba.
Magkuha na og balde.
Grabe kadul.
Di po da diri sa matagatong napa si Dangas.
Ano?
Ito na ba?
Hmm, dako po sa mamang oh. Doon na bulawan.
Hmm?
Dako pa sa mamang na.
No.
Kuhay pa sa mamang.
May isa no. Sige, balik sila.
At salamat sa panonood kay Istorya. Merry Christmas and a Happy New Year!